Hello guys!
Hi.
Hi! <laughs> Sabi ng anak ko.
Hello.
Gutom na ako guys kasi naglaba ako. Ah, buti na lang tapos na ako mag-live kanina pa.
Ma.
Eh, ang ginawa ko, ang tagal kong hindi nakapaglaba guys. Oh, kaya sabi ko, ay, mamaya. Total nakapag-live na. Ang live talaga kasi ang pinakamahirap gawin. Para sa akin ha, kasi mahina ang wifi ko. <clears throat> Kaya naglaba ako. Ngayon, kata, ah, hindi pa ako tapos maglaba guys. Kasi ang nilalabhan ko, pang isang buwan, isang buwan na damit yun, na ano, hindi ako naglaba. Isang buwan na damit. Isang buwan na hindi ako naglaba. Yan, wala akong maisuot. Hindi, meron pa naman. Ano ba yan? Oh, kung ano-ano na lang. O, di, dali, tingnan. Hmm. Bali, ito na lang yung ano namin, hahapunan. Katatapos ko ng ano. Nag-ano nga, basa nga ako guys eh. Ayan, para akong lagnatin ngayon. Bakit? Kasi nga, naglaba ako. Ang dami, yun. Tapos, basa, basa yung kalahating katawan ko. Ganun. Kaya para akong trangkasuhin. Kaya sabi ko, sige, habang kakain ako, eh, ano ko na. Kasi ang hindi ko pa nagawa ay long form, ah, yung pag-akap sa mga followers, yun, at saka engage. Yun na lang ang kulang ko kasi tapos na ako sa ano. Yan kasi ang mga task. Task ko, task ng mga content creator. Yan. Kaya kung matapos, matapos ko ito, yun.
Ma-charge mo.
Meron pa akong engage. Ano ba?
Charge.
Ah! Alam mo, nag-video ako eh.
Ay.
Basa pa yung katawan ko eh. Kain tayo guys.
Sorry naman.
My God! Andito pa yung baby ko na ano. Kain tayo guys. Kasi para akong lagnatin ngayon.
Nilupot.
Kasi wala na akong boses, di ba? Tapos naglaba ako. Basa yung kalahating katawan ko. Baka mamaya islagnatin pa ako. Wala. Tingnan mo mga damit ko. Wala na. Masakit na ang katawan ko, guys. <laughs> Kasi ilang ano ako, siguro isang buwan na hindi ako naglaba. Ayun, kasi nga naglipat kami ng pwesto, wala na ako sa pwesto, ganon. Dito na ako sa bahay, sa kalipat. Tapos nag-umpisa na ako ng ano dito, inayos ko yung mga paninda ko. Eh, siyempre, dito sa bahay ko is uh, okay na yung, okay naman yung bintahan. Kasi may computeran ako is okay naman, malakas naman.
Tsaka ano, halos hindi ka nga makaupo ng maayos or uh, nakikita nyo naman kapag nagla-live ako, may bumibili lagi, ganon. Uh, bihira lang yung uh, upo ko. Hindi madalas, kundi bihira yung upo. Yun. Madalas, may bumibili. Ganon. Bihira yung upo. Ganon. <clears throat> Ah, kain na nga tayo. Ha? <laughs> Kain na tayo guys kasi masakit ang mga katawan ko. Yan. Okay guys. Kain tayo. Mm. Tapos na silang kumain. Ako na lang yung hindi. Paus ako. At saka may kunting singaw ako. May singaw ako sa dila. Mm. Yung anak ko na lang palang hindi kumakain, yung bunso ko. Tsaka ako. Bali, sabi ko sa kanila, bili, bili na lang kayo ng ulam dyan kasi hindi ako makapagluto. Kasi naglalaba ako. Yun ang sabi ko sa mag-ama ko. Sa anak ko, saka sa kay mister, ganun. Kaya bumili na lang sila. Sabi ko, gawin yung dalawa. Kasi kulang sa atin yung isa. Yun. Diyan kasi, malapit sa pwesto ko kasi ito. Itong ano, kaya doon na lang sila bumili ng ano, pansit. May binibilan din kasi kami doon sa Damayan. Mula pa noon at hanggang ngayon, doon kami bumibili. Pero, kasi, hindi na sila makabalik kasi nandito na sila. Malapit na, nasa school na sila eh, ng Ilugin. Alangan naman babalik pa doon. Kaya sabi ko, lumagpas na kayo, dito na lang kayo, malapit sa, ba, sa pwesto. Kaya yun, doon na lang sila bumili.
Pinatay mo T V?
Ganun.
Pinatay mo T V?
Kumakain, tata. Mm. Mm.
Nasaan ba cellphone ko?
Okay, guys.
Cellphone ko na saan?
Okay, guys.
May cellphone ko na saan?
Umiiksi na talaga si Mister Basta nag-ano ako, nagbibideo ako.
Nasaan na cellphone ko, kuya?
Eh. O, sige na, guys.
Akin na, akin na.
Bye-bye, guys.
Lapag lang yung cellphone, wala na.
Hmm. Diba? Yun ang sabi ko. Kapag nagbibideo ako, andyan siya. O, diba? <laughs> Minsan lang magsalita.
Ano yung cellphone?
Pero sa samantala, ay, ano yun, ano, natatapat sa pagbibideo ko. Okay, guys, bye-bye!